Tayo. Ano yung gagawin para ma-overcome ang depersonalization or ano yung gagawin kapag ka nararanasan ang depersonalization? Kasi ang sagot dito sa tanong na ito kung ano yung gagawin, eh, ang sagot naman talaga dito is wala. As in, wala. Ngayon, para maintindihan mo kung bakit wala kang gagawin, eh, kailangan mong unawain, no? Kung saan talaga nanggaling yung depersonalization na yan at kung paano yan nalikha. Dahil ang depersonalization kasi is sintomas lang din yan ng anxiety disorder. Kapag sinabi kasing anxiety disorder, ang ibig sabihin nito eh naabot na ng isip mo yung limit niya. Ngayon, itong depersonalization naman, ang ibig sabihin nito eh nalampasan na ng isip mo yung limit niya. Ngayon, paano ito nangyari? Kasi, di ba, ang anxiety disorder kasi, bago nalikha yan, dahil yan sa stress at saka pag-aalala. Kumbaga, nalikha itong anxiety disorder na ito dahil sa wala ka ng tigil sa pag-aalala at pag-i-stress sa sarili mo. Ngayon, kapag ginagawa nyo kasi yung ganun, yung stressin ng stressin yung sarili mo at saka mag-alala ka ng mag-alala, eh, lalabas talaga yung sintomas ng anxiety disorder. Ibig sabihin, kapag naranasan mo na yung anxiety disorder, eh, lalabas yung tunay na sintomas ng anxiety disorder. Kaya yung mga sintomas na yun, eh, yun na yung magiging panibago mong problema. At kapag ka yun na yung panibago mong problema, eh, ang gagawin mo talaga, eh, i-judge mo talaga yun. I-judge or re-reakan, lalabanan, at saka ginagawaan mo ng solusyon para hindi mo yun maranasan. Pero hindi mo alam na yung pag-judge mo o yung pag-react mo, yung paglaban mo at paggawa mo ng solusyon, eh, yun yung kumbaga magpapalala sa sitwasyon mo. Kaya ibig sabihin, imbis na naabot na nga ng isip mo yung limit niya, eh, mas lalo mo pang nilampasan yung limit ng isip mo. O paano yun nangyari? Kasi ganito yan. Kapag ka naranasan nyo kasi yung Sintomas o nararamdaman mo na yung sintomas ng anxiety disorder, tapos yun ay hindi mo talaga naiintindihan, hindi mo nauunawaan, eh malamang i-judge mo talaga yun. Ibig sabihin ng i-judge mo, eh yun yung nanganganib ka na or delikado na yung nararamdaman mo na ganun, o nababaliw ka na, o meron ka ng malalang sakit, o mamamatay ka na. Mga ganyan kasi yung ano, yung judgmental eh. Kaya yung isip mo, hindi na yan makapagpapahinga kasi pupukusan mo na yun. Kasi yung judgmental mo, eh, parang naniniwala ka kasi doon sa nararamdaman mo o kumbaga doon sa sintomas ng anxiety disorder. Kaya yung judgmental mo, yun yung dagdag na kumbaga naabot na nga ng limit yung isip mo, eh, mas lalo niya pang nilampasan kasi nga dahil sa judgmental mo. Ganon din yan sa reaction. Yung reaction, kagaya ng ikaw ay biktima, ikaw ay nakakaawa, o kahit hindi naman totoo, di ba? Yan yun. At saka ganun din sa paglaban, at saka yung paggawa mo ng solusyon. Kasi yung paglaban, wala kasing lalabanan. At saka wala rin kasing susolusyonan. Kaya yung paglaban at saka pagsolusyon, yan yung nagpalala sa sitwasyon mo dahil yan sa frustration. Kasi yung paglaban kasi, wala ka naman kasing kalaban eh. At saka yung paggawa mo ng solusyon, wala naman kasing susolusyonan eh. Eh, mapro-frustrate ka talaga. Kaya yung sinasabi kasi na naabot na ng limit, naabot na ng isip mo yung limit niya. Tapos dahil ikaw ay hindi mo yun naintindihan, eh, jinudge mo yun. Kumbaga yung mga sintomas ng anxiety disorder, jinudge mo, nireakan mo, nilabanan mo, at saka sinolusyonan mo, eh, malalampasan mo talaga yung limit ng isip mo. At yan yun, tinatawag na depersonalization. Actually, dalawa kasi yan eh. Yan yung depersonalization at saka derealization. Alam nyo, kaya sinasabi na walang gagawin dahil nga yan ay napatunayan na wala naman talaga yung laman. Marami ng ano dyan, nakadiscover dyan. Kaya sana kayo rin madiscover nyo. Kasi kaya sinabi na wala kang gagawin kapag naranasan mo yung depersonalization. Dahil yung depersonalization ay isa lang din yung sintomas ng anxiety disorder. Eh, yan yung sinasabi na mekanismo yan ng katawan natin. Yan yung una. Pangalawa, inaayos ng katawan natin yung katawan natin.
Pangatlo, pinapakawalan ng katawan natin yung mga balisang enerhiya na naipon natin. Yun nga yung sinasabi na naabot na yung limit ng isip natin dahil nga inipon natin yung stress energy na tinatawag na nagiging fearful energy, na natatakot tayo kahit wala namang dahilan. Kaya ang dahilan kung bakit tayo natatakot, eh, yun ngang fearful energy. Yan yung dapat yung maintindihan. Paulit-ulit kong sinasabi yan na kapag ka nararanasan nyo ang discomfort, eh, nagpapakawala ng balisang enerhiya yung katawan natin. No? Tsaka yung paliwanag din na wala kang gagawin dahil hindi naman kasi yan mahalaga. Hindi rin yan special at saka hindi rin yan emergency. O bakit sinasabi na ganun yung mga nabanggit ko? Bakit sinasabi na hindi emergency, hindi special, hindi mahalaga? Kasi nga, paulit-ulit lang. Pabalik-balik lang. Kumbaga, walang ibang ginawa kundi takutin ka ng takutin. Pahirapan ng pahirapan. Or baga lokohin ka ng lokohin ng isip mo na which is ikaw lang din yung may kagagawan dahil nga sa hindi ka tumigil. Sana nakukuha mo.